So yan, itatiming natin. Kunwari hindi pa nabaklas yung yung kanyang cylinder head. Itatiming na muna natin. Yan, ikutin nyo lang. So yun. Nakikita nyo yan? F yung mauna dyan. Tapos susunod yung yung letter T. Yan yung letter T. Letter T na nakahiga yung letter T niya. Yan. Nakapahiga yung letter T. F. Tapos yung yung letter T, yan. Yan yung letter T. So yan. Oh. Kapag nakatop dead na yan, nakatop dead na yung piston, pwede nang baklasin yung yung pwede nang baklasin yung kanyang timing chain. Yan. Bali, tatanggalin nyo yung yung chain tensioner dito. Yan. Yung chain tensioner, yung nakaapak dito sa ito.
chain slider niya. Yan. Kasi kapag naka yan, kapag nakalagay yon chain tensioner niya, naka kanya, nakatulak yan, nakahigpit yan para hindi maluwag na iikot ito. Kasi pag maluwag na umiikot ito, <clears throat> mag-ingay yung motor. Yan. Maingay. Tapos, yun. Kapag natanggal na yung yung head niya, siyempre maunang mata, maunang tanggalin itong itong rocker arm assembly with with cam cams and gear. Yan. Set na yung matatanggal. Ang maiwan lang yung valvula na nakakabit yung ring, ay yung spring. Yan. So bali na bali na kon ko na to. Nag-grind ko na. Nag-grind ko na siya, yan. Yan. Makinis na yan, oh. Ang pinaka dapat na i-grind ng mabuti itong exhaust niya kasi ito yung nagkakarbon na nagkakarbon na kuan ng makapal. So dami kong tinanggal na carbon nito. Hindi nga dito yung itsura <laughs> niya dat kanina. Tinanggal ko. So hindi ko na napakita yung pagtatang pagbabaklas ko. Yan. Ayan, makinis na siya. Matagal ko, medyo mga ilang minuto din na grind ko to para lapat na lapat siya. Yan. Pagkatapos i-grind yan, linisan na para hindi mapunta doon sa loob yung kanyang grinding compound. Kasi gagasgas doon sa loob yan. Pati rin to, okay na rin to. Bali, hindi ko na rin masyadong pinatagal na grind to kasi hindi naman nagkarbon ito. Bali, makinis itong kanya dito sa paglapatan doon sa chamber. <clears throat> So yan. Magsasalpak ako ng sasalpak ko na yung kanyang valve seal para kan may kabit ko na itong head niya. Yan. Malinis na siya. Yan. So itatry ko tong Skygo. Pero kung sa inyo, kung Honda yung gusto nyo, bili kayo ng Honda na valve seal. Kasi ako itatry ko lang tong Skygo brand na pang push rod engine. Try ko lang kung mas maganda ba ito. Yan. So ikakat ko na lang muna.